I, Corazon Cojuangco Aquino,
I, Corazon Cojuangco Aquino, do solemnly
do solemnly swear
Noong February
swear.
that I will faithfully
twenty-five, nineteen eighty-six, nanumpa si Corazon C. Aquino bilang Pangulo ng Pilipinas sa seremonya na naganap sa Club Filipino sa Green Hills, San Juan, Metro Manila. Halos magkasabay ito, isang oras lang makalipas nang si Pangulong Ferdinand Marcos ay nanumpa din kay Chief Justice Ramon C. Aquino sa Ceremonial Hall ng Malacanang at naka-live broadcast sa dalawang T V stations. Bago mangyari ang EDSA Revolution, mas kilala si Cory bilang housewife ni former Senator Benigno Aquino Junior, ang kilalang leader ng oposisyon at kritiko ng Administrasyong Marcos. Idineklara ng Commission on Elections or COMELEC na si Marcos ang nagwagi sa snap elections. Pero ayon sa National Citizens Movement for Free Elections or NAMFREL, isang election watchdog na pinondohan ng gobyerno ng Estados Unidos, si Aquino ang tunay na nagwagi. Sa payo ng isang U S Senator, bandang hating gabi nang sumakay ang pamilya Marcos sa rescue helicopter ng U S Air Force at lumipad patungong Clark Air Base sa Angeles City, eighty-three kilometers hilaga ng Maynila. Sumakay ang mga Marcos at kanilang mga kasambahay sa U S Air Force D C nine Medevac at C one four one B planes patungo sa Andersen Air Force Base sa Guam. Mula doon ay bumiyahe sila patungo sa Hickam Air Force sa Hawaii at ito ang nagbigay daan sa pagiging presidente ni Cory Aquino. Natapos ang termino ni Aquino noong June thirty, nineteen ninety-two at bumalik siya sa kanyang pribadong buhay. Ngunit nanatili siyang kilala ng publiko sa patuloy niyang pagpapahayag ng kanyang pananaw at opinyon sa isyong politika ng bansa. Nanatili si Marcos sa Hawaii hanggang sa kanyang pagpanaw sa kidney, heart at lung ailments noong September twenty-eight, nineteen eighty-nine. Si Aquino naman ay yumao sa edad na seventy-six dahil sa colon cancer noong August one, two thousand nine. Ang kaganapang ito ay nagsisilbing paalala sa atin kung gaano kalaki ang epekto ng ating boto sa ating lipunan. Kaya bilang botante at mamamayang Pilipino, mahalaga na kilalanin natin ng mabuti ang ating mga iboboto. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito. Sa A N K N, Araw Ngayon, Kwento Noon.
O, yun ang panunumpa ni Aquino at Marcos sa pagpap sa ano pagkapangulo dito sa Pilipinas na nangyari noong uh, bago mag-EDSA People Power.
<laughs> Tulungan mo naman ako, hindi ko nga, yun pa lang yung alam ko, oo, 'di ba kasi nga, nineteen, oo, nineteen eighty-six.
Noong nineteen eighty-six. Kasi pareho tayong hindi pa pinanganak dyan.
Hindi pa ako, oo, sorry na.
Ako kasi nineteen ninety-six eh. Mm-mm.
Hindi nga, hindi totoo. Pero ano nga yung nangyari doon bukod pa doon?
O, bumalay ko!
Oo, malay ko.
Hindi pa ako buhay noon.
Oo.
<laughs> Hindi. Kasi nga di ba nagkaroon ng snap election.
Ah, oo.
So nangako si Marcos um, Senior at saka si Aquino, si Cory, oo dati, na sila yung tatakbo ulit sa pagkapangulo sa snap election.
Senior. Yes.
At nanalo nga doon si um, Aquino, Cor- Cory Aquino, dun dun sa EDSA Revolution yun noon.
Ah, Cory Aquino. Oo.
Grabe yung nangyari nun, no?
'Di ba?
Oo.
Makasaysayan nga eh.
Oo. Kwento sa akin at saka sa mga napanood ko sa YouTube.
<laughs> Oo, kwento ba?
Oo. Kasi hindi pa talaga ako buhay noon.
Parang hindi naman yan ang pagkakaalala kong binigay mong ano, birth, ano mo, birth date mo.
Hoy, grabe ka ha!
<laughs> Oh, di na, ano ka, you're born na, na-born ka na doon.
nineteen eighty-six ako. Ay! Hala! Hala, lumabas! O, hindi pa. Siyempre, kakapanganak mo, alangan namang mangialam ka sa snap election.
<laughs> Why not?
<laughs> Nakakaloka.
Why not?
Pero ganun yung mga nakaganapan noon.
<laughs>
Tapos nag-umpisa na doon.
Oo.
Eh, hindi ko lang alam kung sa kanila ba nag-start yung kulay-kulay. Kasi di ba si Cory yellow talaga siya?
Yellow.
Oo.
Feel ko, oh, parang doon ata yung yellow.
Parang doon yata, no?
Doon na nag-start yung parang,
Kasi before that, wala pa naman yata. Sa pagkakaalam ko lang, ano?
wala pa actually.
Wala pa, oo.
Parang doon na nag-start na magkaroon ng color-color. Hanggang ngayon meron na, di ba?
Color coding, oo. Para silang mga sasakyan pala.
Color coding yung mga tumatakbo. Oo. <laughs> Plate number. <laughs>
<laughs> Di ba?